Hello, good morning everyone. I'm Vic Cervantes from Cabuyao, Laguna. This is a short presentation. Ano ba ang coins.ph? This is the easiest way to pay and get paid. Pwede natin itong gamitin sa pagbabayad ng mga bills, sa Meralco, etc. And pwede rin natin itong gamitin sa pag-load. Ayan. Habang naglo-load ka, nagkakaroon ka ng rebates, may bumabalik sa iyo. At pag shinare mo ito sa friends mo, pwede kang kumita dito ng 24 pesos every sign up. Free sign up lang po ito, basta ma-verify yung account nila, mag-submit ng ID. Papakita ko sa inyo yung aking account. So matagal akong hindi nakapag-activate sa coin.ph, pero hindi naman po na-deactivate yung aking account. And medyo mahina ating net. Papakita ko sa inyo yung aking transaction. Check natin yung aking wallet. So ito rin, ito muna. Ayan. Ang huli kong gamit itong coin.ph, kung hindi ako nagkamali, last year, siguro mga January pa siguro, 2016. Pero matagal ako hindi naging active. Pero kahit hindi ako active, gumawa ako ng video sa YouTube at ito may mga pumapasok dito, sign-ups, 24 pesos, 24 pesos. At nakakapag-load din ako ng free kasi yung mga rebates na nakukuha ko, ginagamit ko rin as personal load. Ayan, then <laughs> ito, nakakatawa na mas 105 pesos, wala naman akong ginagawa. Nag-sign up lang ako rito, nag-create ako ng account sa YouTube. Gumawa ako ng ganitong video. Siguro yung iba napanood na ito at nakapag-sign up na rin. This is free. Then pagka nag-sign up sila, ayan, papasok sa'yo yung 24 pesos, 24 pesos, which is malaking bagay ito kung naglo-load ka rin naman. Let's say 20 pesos every day. <laughs> So, malaking bagay po ito, lalo kung siya yung gagawin. At ang kagandahan dito, ang presyo ng Bitcoin po is lumalaki. Medyo nakakapagsisi kasi nung first time ko nag-open ng accounts, nasa 9,000 or 7,000 lang yung buy. Itong pag bumili ka ng Bitcoin is 7,000 pesos lang isang Bitcoin. Wala pang 1 year, umabot siya ng 48,000. Imagine nyo kung naglagay ako ng maraming Bitcoin that time. Let's say 100 Bitcoins times ilan to. Napakalaki na po sana ng investment. Mas malaki yung kinita ng pera compare sa i-deposit mo siya sa bangko. Malaking magandang investment din po ang cryptocurrency. Tsaka bukod dito, habang kumikita yung pera mo rito, nakalagay dito yung pera mo. Ito yung may wallet mo. May mga tutorial po akong ibang video para may convert mo siya dito sa Bitcoin. Kung makikita niyo yung aking peso wallet, ito kasi once na peso na siya, pwede natin siyang gamitin sa load. Pwede natin pambayad ng mga bills. Nandito po yung mga merchants na accredited. Then ipang shop, medyo mahina lang po internet. So pag i-open nyo lang tong ano ko, yung website ko, sign up kayo, then i-surf nyo na lang to.
I-check nyo na lang po kung ano yung mga merchants na nasa loob nitong itong mga to. So, ayan. Ito po yung aking may wallet, yung history ko. Dati, naglo-loading kasi ako dati. Ayan. Ito siya. Tapos, kung gusto, halimbawa, nakapag-sign up po kayo, ilalagay ko dito sa ilalim ng video yung link para makapag-sign up kayo at saka yung steps kung paano po kayo makakapasok dito sa coins.ph. And then, sa other video naman, para mas maintindihan po ninyo paano maglagay ng pera dito sa coins.ph. Ayan. Ang i-check nyo lang po rito kapag maglalagay po kayo ng pera is i-click nyo lang po itong cash in, then makikita nyo dito kung saan kayo pwedeng mag-deposit para magkaroon ng laman yung inyong wallet. Pwede kayo sa 7-Eleven, BDO, mga bangko, ito po may GCash, Cebuana, etc. Ito po, check nyo lang po siya. Then, meron po yung verification, kailangan nyo lang i-send yung inyong deposit slip sa kanila. Ayan, kailangan within 24 hours magawa nyo po siya, lalo din sa BDO. Once na nag-click ka rito, meron ka pang rebates ng 100% free rebate for all peso wallet cash in. So, may additional po yung kita sa inyo. Nag-deposit ka na, kumita ka kaagad. Pwede mo na siyang gamitin pan-load or pambayad ng mga bills. Sa cash out naman, halimbawa marami kayong referrals, then nagbebenta kayo ng load, tapos marami na kayong kinita, let's say 40, ito, 100,000 kunyari, or 48,000, gusto nyo i-cash out. Punta lang kayo dito, click nyo yung cash out, then pwede nyo na siyang i-withdraw dito sa mga methods na dito. Pwede siya sa ATM. So, nagloloko yung aking mouse. Wait, sorry. Oops. Then, GCash, bank, etc. Ito po siya. And para naman po sa referral, click nyo lang po yung inyong account. Then, rewards. Yun po yun. Then, sa ilalim po niyan, oh, wait, nawala. Wait. Dito, ito. Yung referrals, kunin nyo lang tong link na to. Copy, then paste nyo sa Facebook nyo or share nyo rito. Click nyo to share sa Facebook or sa email, then post. Lagay ka na dyan ng content sabihin mo kung anong gusto mo. Gusto mo nga i-invite sila dito sa coins.ph. Then, pag pinost mo siya, pag kinlik nila to, automatic, ang referrer ay ikaw na. Ayan.